Oo, no, lutong. Ano ang magandang aral man na naturo sa'yo ng mga magulang mo? Nung nabubuhay pa sila?
Ang maging mabait.
Mabait na yan?
<laughs> Mabait nga. <laughs>
Hala, si Pato paakyat na doon.
Ayan, kamusta po kayo mga kabukids? Dito po sa amin ay katatapos-tapos lang ng pag-ulan-ulan. Kaya medyo kumakapal-kapal na naman po yung mga damo. Kaya habang maaga pa, magdadamo-damo na na muna kami. Kasama ko si Jinky. Nandun siya sa mga mani. Ako naman ay nagdadamo pa dito sa okra. Ayan. Maganda na po yung dahon ng okra. Malalaki na rin. Survive pa rin sa ating pag-ulan-ulan. Medyo kumapal lang yung damo. Pati yung sa ating mga ibang gulay, makakapal po yung damo doon sa ilalim. Oh. Kaya binabawasan namin para naman hindi maagawan ng sustansya ng lupa ang ating mga tanim. Yan po yung ating mani. Makakapal na rin, no?
Kumapal na sila.
Kahit nakalipat-lipat na sila, nilipat-lipat natin, gumanda pa rin. Dahil nga po matindi yung pag-ulan-ulan, ito po yung nangyari dito sa aming mga pechay, oh. Nabulok po yung iba. Sayang nga eh. Tatanim ulit ng panibago.
Tanim-tanim ulit. Ang dami pulisa.
Kaya nga, ano kasi dumamo. Dumami yung damo. O yan oh, tinutulugan nila. Okay. Pitas na tayo ng ating mga sitaw.
Yes, dami na naman ang ating sitaw. Ayan, maligat na maligat na mga kabukids yung ating mga kalabasa. Masarap yan. Yun, oh, lutong. Ayan, meron tayong tatlong kalabasa. Tapos kuha rin tayo ng upo.
Eto.
Ubusin na natin.
Magulang na rin yata yan.
Magulang na. Ayan.
Cloudy! <laughs>
Kay kay, di mo kinuha ha?
Etong si Cloudy, malambing to mga kabukids eh. Kaya masarap yakap-yakapin. Hmm? Kape na tayo, Cloud. Gusto mo na magkape? Kape tayo?
Kiss! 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 Tayo, yakapan! Yakapan! Tulog! Ayaw na naman ni Kay Kay. Alis si Kay Kay. Wala talaga itong pasensya si Kay Kay. Hmm. Ha? Iwanan ko pala ang aking mga gulay. Yan. Marami na naman po tayo napitas guys. Yung ating upo, kinuha na po natin lahat kasi hindi po yan masyadong patatagalin. Ano po yan eh, madaling gumulang. Oh, habang maganda pa yung ano niya, yung texture. Yung ating kalabasa, pinaligat po natin ng todo. Kaya sigurado mas masarap to kaysa nung ano pa, nung bata-bata. Yan po yung kagandahan sa kalabasa eh. The more na tumatagal, mas masarap. Yung mga upo patola naman, pag tumagal, wala na, matigas na.
Hindi na makain.
Mahirap na kainin.
<laughs>
Yun mga kabukids, gumagawa lang po kami ngayon ng sandwich. Dahil dadalhin po namin mamaya sa sementeryo, baon. Naglilinis po kasi kami ng sementeryo ngayon. Sina Mama B doon, dadala namin ng merienda dahil nandun na po sila. Linis-linis lang. Marami rin po doon ngayon naglilinis. Dahil nga papalapit na po yung All Souls Day. Kaya maraming tao ngayon sa sementeryo. Ayan, meron tayong ginayat-gayat na sibuyas. Ayan, mayonnaise. Tsaka yan, itlog.
Itlog.
Ano? Sige, lagay mo daw. Tapos ito. Oops, sayang. Gusto ko palang batiin mga kabukids ng belated happy birthday kay Sir Adrian. Sir Adrian.
Happy birthday, Sir Adrian!
<laughs>
Ma'am Lisel, kamusta po?
Na-late na yung bati.
<laughs>
Uli man, eh, hahabol din.
Si Ma'am Rosario Regis din, birthday niya.
Ay, oo nga pala. November.
November one.
November one. Ma'am Rosario Regis.
Happy birthday, ma'am!
Regis. Happy, happy birthday to you.
Si Bilog po ay... Asan ba si Bilog ngayon?
Request po ni Ma'am ay si Bilog ang mag-greet. Kaso wala po ngayon eh. Di bali, ulitin na lang po natin kapag ka makasama namin si Bilog. Oo.
Ay!
Mm.
Hmm.
Sarap.
Kape po tayo.
<laughs>
Ayo, ayos ah.
Baka daw napagod na kayo eh.
Napagod.
Pang bra. Magkuha lang ako doon. Saan banda ma? Doon?
Pa?
Ah, yan. Sige. Kuha lang ako.
Ay, merienda muna tayo. <laughs>
Merienda muna kayo, ma.
Napagod na ano.
Ikaw po kayo? Sige po. Total, ano lang din. Dito po sa amin mga kabukids, yung mga yung style ng sementeryo ay parang ano pa rin. May mga kanya-kanyang bubong. So hindi pa katulad dun sa iba na ano, yung ano ba? Apartment apartment. Kasi marami pa namang space dito. So, magaganda ang kanilang mga bubong. Lalaki ng puno, no? Ito ang sa lang. Saan pa? Wala na yan, tapos na.
Opo, ano na lang, banlawan. Nakakuha na rin yung kanina.
Ah, okay na to.
Na, na lang akong ano na lang yan. Merienda muna tayo.
Kami na, ano na, kape na.
Ah, tama-tama ng ano namin ah.
Magkape na kami?
Tama-tama. Kasi hindi pa kami nakalmusal. Hmm.
Hindi sumama si Bilog.
Nagpakulon.
Ah, umalis?
Mm-hmm.
Ah.
Kasama niya si mama niya?
Kanina. Kanina maganda. Ano?
Ang dami ng mga ano dito, mga dati natin kasama dyan sa baryo na nandito na na.
Hmm. Hmm.
Ano ang magandang aral man na naturo sa'yo ng mga magulang mo?
Hmm.
Ha? Nung ano pa sila? Nung nabubuhay pa sila?
<laughs>
Ano mga ano ang naturo sa'yo na maganda?
Sa akin, ang maging mabait. <laughs> Mabait nga.
Mabait na yan?
<laughs> Matulungin. Yan.
Ba, <laughs> tulong.
Uh, <laughs> matulungin daw. <laughs>
Maging masiyahin.
Matayin.
<laughs>
<laughs>
Ayan mga kabukids, para po sa ulam namin ngayong araw, iluluto ko lang po sa gata yung ating mga nakuhang mga gulay kanina. Yung ating sitaw, kalabasa na maligat, maligat na maligat, at saka yung ating upo. Magagata po ako ng gulay at sasahugan ko ng piniritong daing. Ayan. Ang bango ng daing. Ang init na oh. Buti nakatapos na tayo maglinis.
Oh. Kaya akala ko mag-ulan. Biglang bagsak yung ambon-ambon na.
Okay. Palit tayo ng ating ano, kasangkapan. Ito na rin yung aking gagamiting mantika. Sayang yan eh. Pa. Ayos. Yun, buti na lang may assistant ako. Galing pa yan sa ano, paglilinis ng ano. Ayan. Galing po kasi kami mga kabukid sa sementeryo. Nakisabay na kami sa mga naglilinis para masaya.
Marami tao. <laughs>
Maraming tao dun eh. Yung mga dati nating kasama sa ano to, sa barangay, mga nakakasalubong natin nandun na.
Nakakalungkot lang, no? <laughs> Dati mo nakakasalubong. Tapos nandun na sila ngayon.
Ganun talaga ang buhay.
Mga kasama mo nga sa bahay mismo. Andun.
Mm.
<laughs>
Titimplahan ko lang ng asin. Konting asin. Pork. Lagyan din natin ng pampainit ng konti. Sili. Lagyan natin yan.
Sigurado papawisan tayo mamaya.
Pawis yan.
<laughs> Mainit ang panahon, mainit ang ulam, tapos may sili pa. <laughs>
Mamaya mainit na pati ulo. Konting kulo na lang yan. Luto na. Lalagay ko na rin itong ating daing sa ibabaw. Tikman natin. Masarap na, pero lagyan ko na lang ng paminta para mas sumarap pa. Yun.
Kain na?
Kain na. Kain na tayo.
Kain na!
Kain po mga kabukids.
Kain na tayo.
Kami na ako.
Ako din magkakamay. Masarap magkamay.
Kahit may sabaw.
Mm. Ito na lang yung serving.
Kain, kain. At happy birthday po ulit pala kay Sir Adrian. Ulitin lang natin.
Happy birthday, Sir Adrian.
Happy birthday po at saka kay Ma'am Rosario Regis.
Kain po.
Wala si Bilog.
Si Bilog ay nasa Coron.
Pag nandito po siya, mapabati po ulit natin.
Nag-ice cream ngayon yun dun. <laughs> Pabili na naman ng ice cream. Yun ang habol niya sa Coron eh. Ang ating kalabasa, maligat.
Anong isda ba ito? Solid?
Hmm.
Kami ng kalabasa.
Kaso yung gilagid mo dyan.
Mm-hmm. Pagkagat ko nga, pagkagat ko, sa piso, di ba init? Bumagsak sa gilagid. <laughs> Init.
Mm.
Wow, yan. Ganyan sana. Kasi nilalaga ko, mahirap ako eh.
Mm,
Pag mga ganitong panahon, anihan na ng palay. Tayo walang palay ngayon.
Next year. Bawas-bawasan mo ng kain mo, ma'am. Bigat mo sa motor eh. Pag ang kasko, pag nagpapabayan kami, ang kasko, ang bigat.
<laughs> Pagaya-gaya kami. Ay, nagapunta kami sa mga tindahan, magtanong kung magbili.
Mm. Mm.
Ako sa aming tindahan, ah, ganyan.
Hindi na kayo bumababa.
Hindi na, pag malapit lang.
Lapit yun eh.
<clears throat> Paminsan-minsan po kasi mga kabukids, magkasama kami ni Mama B papunta ng bayan.
Mm.
Dahil may dala akong salted egg at saka toge. Nag-ano kami, nag-e-extra. <laughs> Dagdag income ba? Nagbebenta kami, naglalako kami sa mga bahay-bahay. Masarap ang ano, masarap sa feeling na nagbebenta.
Mm.
Kapag nagbabayad na yung customer.
Mm. Oo.
Yeah. <laughs>
Lalo na kung mapaubos mo.
Mm.
Gusto kong problema yung naghahanap ako ng sukli kaysa sa wala akong sinusuklian.
Bukas. Hindi ako ulit.
Hmm, bukas. Kaya sabi ko kay mama magbawas ng kain eh. Bukas lakaw na naman kami.
<laughs> Wala pa nga eh.
Ah.
Paso.
Siguro. Buksan na? Vlog.
Hmm?
May dumating ulit mga kabukids na parcel para dito sa aming mga tanim-tanim. Sa'yo ba to?
Kay mama.
Ay, kay mama pala.
Hmm.
Sa baryo pala ito.
Oh, mga tanim pa rin nilalagay.
Dapat pala ikaw nag-unbox para masayahan ka sa feeling.
<laughs> Mm.
Ikaw na mag-unbox para total sa'yo eh. Masaya kaya sa feeling pag ano?
Ah, kasi.
Ikaw ang nagbubukas ng sarili mong item.
Ay, nako. Yan. Uy. Oh, mukhang malutong ito ah. <laughs>
Surprise!
Surprise to ah, surprise ah. Oh, ang haba. Ano kaya ito?
Surprise, surprise! Ano ba pina-order mo? <laughs>
<laughs> Hindi ko alam kung anong pina-order ko. <laughs> Oh, yan na. Lumabas na ang paso. <laughs> Ayan.
Oh. Oh, di ba?
Panibagong paso.
Uh, ayos ah. Oh.
May matatamnan ka na dun sa barrio, ma.
Mm-mm. Natataniman na ako. Ayos. Oo.
Yan, yung paso na order ni Mama B mga kabukids. Paglalagay niya ng mga halaman niya doon para maganda tignan.
Oh, pare-parehas ang kulay. Pare-parehas ang laki.
Mura lang po to, tsaka kaya medyo manipis. Pero madami na, madami na magagamitan.
Pwede na. Mm.
Pangparami lang ng halaman, no?
Uh,
Habang nagpaparami ka pa, yan na muna.
ay. Pag medyo malalaki na sila, pwede mo na naman ilipat sa malalaking lalagyan. Kaya hanggat maliliit pa sila, dito muna.
Dami, oh.
Dami, ang dami nga. Oh.
Ilan to? singkwenta?
Hmm. Kasi pag nagdilig ka, daming butas niya, mabilis mapalitan na agad yung tubig.
Hmm.
Mabilis mag, ano yan, maglabas.
Labas. Dami, no?
Hmm.